Tuwing magkakaroon ng report pagdating sa edukasyon at yung performances ng ating mga bata, siyempre nasa dulo ng listahan lagi yung parting yan ng Pilipinas.
Mm-mm.
Ano po kaya ang solution na ibibigay natin dyan sa, lalo na yung mga findings ng mga PISA at saka itong EDCOM, ano kaya po ang maibibigay nating mga bagong uh, solusyon sa mga problemang yan?
Mm-mm. Actually, yung ating pong problema sa edukasyon, uh, ang, ang talagang may major reason niyan kung bakit tayo siguro medyo ano ang ating uh, uh, educational system dito sa Maguindanao is gaya pa nga po nung sabi niyo dati kanina, di ba, na ang Maguindanao po ay isa sa mga sentro ng uh, bakbakan noon sa pagitan ng ating mga kapatid na rebelde at ng ating uh, gobyerno.
Edukasyon, go.
So maraming mga mamamayan po ang na-displace. And dahil po na-displace nga, nga ang challenge po doon is yung pagkakaroon ng trabaho, ang challenge doon is yung pagkakaroon ng uh, source ng kabuhayan.
Mm.
So we are slowly moving forward from that phase na maraming, yung tinatawag natin na bakwit or yung mga evacuees. Uh, kung titingnan mo po yung uh, mapa ng Maguindanao, Maguindanao as a whole, not only Maguindanao del Norte, meron pong galing ng mga ibang munisipyo na napunta na sa ibang munisipyo yung buong pamilya or halos yung buong community dahil nga displaced nang nagkaroon ng uh, gera or nagkaroon ng bakbakan.
Mm-mm.
Dito sa munisipyo po namin mismo, ha, sa Sultan Kudarat, dito po yung, uh, yung headquarters mismo ng Moro Islamic Liberation Front. So dito po sa amin, maraming mga evacuees from other municipalities. Uh, galing pa ng Maguindanao del Sur yung iba, yung iba naman uh, mga kalapitbayan lang namin. And uh, yung, yung common problem po dito, Doc Carl, is yun nga po uh, yung kabuhayan nila. Kaya minsan, yung ating mga kabataan, uh, hindi masyado nasusustain ng mga magulang yung pagpo-provide para sa kanilang edukasyon. At uh, ang ating pong pamahalaan, na, pamahalaang uh, lokal dito sa ating uh, probinsya ay uh, gusto pong mag-provide ng better opportunities and equal opportunities sa ating mga estudyante na magkaroon ng equal access sa education. Uh, pinaplano po namin ng uh, ating incoming governor, no, my father, na magkaroon tayo ng scholarship programs para po sa ating mga estudyante na deserve na deserve naman. Pangalawa po is we want to work with our teachers as well na yung ma-provide natin na quality ng education is kung ano yung napo-provide. Kasi uh, di ba po, uh, theoretically speaking, dapat yung mga public schools natin mas nakakapag-provide ng magandang uh, quality ng education kasi nga government funded, di ba? Halos unlimited yung resources ng ating pamahalaan sa mga private schools.
Correct. Mm-hmm.
Pero gusto natin, yun yung maging reality kasi as of now, no, kung obserbahan po natin, minsan mas maganda yung performance ng mga private schools kaysa sa mga public schools natin.